Oh, what's up mga kabornox? Ah, happy Sunday. So, adto ta karon og kuan ah, dito sa Gasan, duol sa Seoul Tower. So mag-short ra ta niya sa liko kay init na kayo. Kaya magkasonis karsonis ta. Na. Wat lang ako kung mga kauban dito sa taas. At guys, ang init dito guys. Oh. Malakad pa kami. Mayroong nagtitinda dito ng mga bulaklak. Dahil araw ng mga patay dito. Ito sa gilid oh, si Manong. Hello, ano oh, diba? Dito na kami sa
다음 정류소는 송산동 입구입니다.
Wow, natabuan na. Ayan guys, pababa na kami. May pasahero kaming mga bata. Kung sa Pilipinas siguro yan, delikado na. Ayan. Kasama namin ang tatlo na bata. So ito yung station namin dito sa train. <laughs> Station sa Byeongjong Station para sa kaya namin ng train. Hello, ang ganda dito mga kabornox. Oh. Oh. Yan oh. Dati wala pa to. Oh. So aakyat kami. Ah. Yan. So andito na tayo sa taas. Ang oh. Hmm. Ito yung overpass nila. Diyan. So papunta na kami doon. Doon yung sakayan ng train. Kung puntahan namin mga forty-four minutes yata para makarating kami doon sa paroroonan namin. Byeongjum. So ayun guys, ito pa rin.
Ito yung mga lista ng train na kabornox. So, ayan.
Express Cheongnyangni.
Mayroon din silang apps.
So two twenty-three.
Yan. Ito yung daanan nila dito. Dito. Oh. Ah, waiting waiting area.
one fifty pala yung M I S T.
Hmm? Ang lawak ng kalsada nila dito mga kabornox sa train. No? Hmm. Saan na idol? Okay, pag-abot na mo sa Gasan mga kabornox. Pagasan. So, palabas na kami ng Gasan mga kabornox. Ayan yung exit. Oh. Yung mga subway nila dito mga kabornox, nakakalito. Uh, ang daming mga underground. Ang daming exit. Tag lima. Kaya kung hindi mo kabisado dito, pwede naman. Nandyan naman si Magtanong. Si Magtanong. Uh, parang mall din tong ano nila dito. Hmm, ito yung Gasan. Ito yung Gasan. Ayan. Marami silang mga ukay-ukay din dito na mga mura oh. Mga jacket pang winter ba? Hmm. Mario Mall. Oh. Oh, seventy-nine ang jacket nila oh. So ayan oh, ito na guys, dito na kami papasok. Ito buong building to, ito yung Gasan area. Yung lugar ng Gasan. Hmm. Uh, mall din siya mga kabornox, pero maraming mura. May idol ako dito guys, oh, may idol. Pa-picture muna.
So guys, sa labas ng mall, mayroon din nagtitinda dito sa labas. Ayan oh. May mga bag. Hmm. Nasa kabilang building pa pala mga kaburnox yung mga bintahan ng mga sapatos. At andito na kami sa labas. Ayan. Anong tinitingnan mo dyan, Old? Ah, dyan tayo. Tatawid muna kami dyan, oh. Hmm. Ah, kami. Oh. Ganda doon, oh. Hmm. Oh. Oh, ano, ang laki ng ulo. Ah, doon si Palos. Ah, Donald? Ha? Tatawid na naman kami dito. Sabadia. So yan, nandito na kami sa Nike. Sa mga Nike, no?
Dito mga kabornox, ang ganda ng mga sapatos nila, mga mura pa. Pero hanggang tingin muna tayo, wala pang budget. <laughs> Bali na ano lang tayo dito. Gala-gala, boring kasi sa bahay. Ito, kung gusto nyo mamili dito mga kababayan na dito sa South Korea, punta kayo dito sa Gasan. Napakaganda talaga. Uh, ganda yung mga sapatos nila dito. Solid pang basketball, pang gala. Ito yung na-trip ko, kaso wala talagang budget. Hanggang tingin na lang tayo, di bale, baka sa sunod mayroon pa yan. So, sulit talaga. Mga Jordan goods.
Tinaguan na ako ng mga kasama ko. Asa na kayo yung mga mukong na yon? Yung mga mukong na yon, wala na. Wala, wala tayong napalit. Ayun guys, nindot yun kayo ang mga sapatos nila dire, ah, barato ra. Oh, barato ra lang sapatos. Igo ra tas tan-awan eh. Tayo napalit. So, hanggang dito na yung video natin mga kaburnox. Pauwi na kami.